Yon! So ayun guys, uh, nakapag uh, picture na kami dito sa Quebec boundary. Ayun ang New Brunswick. So papunta pa kami ng Ottawa. Dadaan muna kami dito sa Irving para magpalit kami ng driver. Tapos na ang duty ko. six hours from Nova Scotia. Ayan ang aming sasakyan, oh. Ford Escape. Dumi. Dumi na ng loob, oh. Ayan ang Quebec. So yun guys, nandito kami sa Autoroute Exit one na boundary ng Quebec tsaka New Brunswick.
Sagot ko kanina yun.
six hours from Nova Scotia.
Okay naman daw siya kahit hindi siya nakating nung ano.
Uh, ano na kami ngayon?
Namasyal daw sila nung kasama niyang Canadian.
Nag-lunch. Ang oras ngayon ay
Sabi ko mag-makeup tao. Kung sila kayo brother, okay lang.
alas singko.
Paalis na kami, punta kami kami.
Kailan sila babalik dito?
Wala pa.
Kakain muna kami guys.
May trabaho pa sila.
Hmm.
At tapos na ang aking duty. Bibigay ko na sa aking ka-ship. Oh, try ship.
Ibang ko lang yun.
Yan na po. Uh, sa awa ni Lord, sa anim na oras na pagdidiretso, ayan.
Yun lang. Ebidensya na na.
Pinanay.
So yung guys, kakatapos lang namin kumain. Nandito, nagpapanghimagas. Dito kami sa ano, saradong Irving. Uh, exit one, boundary ng Quebec at New Brunswick. thirty minutes break before run. Ano po, ship na po ni Mister Chris Kagawan. So yung guys, so after namin mag uh, after namin magpahinga ng thirty minutes, uh, sisibat na kami kasi gabi na. Stretch si Pastor, mamaya siya. Bound, ano, Montreal to Ontario, siya nang babanat. Ngayon, mula Quebec hanggang Ottawa si Chris. Ang aming passenger, on the only one passenger. Awa nun. Ito pala yung aming service. Ford Escapade Platinum twenty-three model. Nirent namin siya ng eight days sa Enterprise Truro, Nova Scotia. So only mileage po siya. Ikutan natin. Napakadami pong bag sa daan. So ayun guys, back on the road. Uh, change pilot na po. At kinanana po ni Mister Chris. five hours po hanggang Montreal. Yan na po sila, sila si Awanon, back to likod. Pastor. So nandito na po tayo. Passenger seat na po tayo ngayon. Kita-kits na lang po mamaya. Habang mahaba pa. Cheese!
Yan, dagat.
Late pala yan.
Bawaya.
Ah, parang dito.
Si ano.
Nasaan na yung ano dyan?
Ngayon mga tinatalon ko dati sa amin.
Yung, yung, yung lake na yan, ganyan tinatanong mo?
Oo.
Yun, iyan nga po pala yung taga, ano, Dagupan.
Ayan, balikan yung ginagawa ko.
Balikan daw pa, buwang klase, nakasakay sa bangka.
Balikan yan. Yan ang practice ko, balikan.
Pwede. Si Ryan, veterano na mag-drive noon.
Oo.
Hmm.
Class five na yan. Solo niya yan hanggang Ontario.
Tat, apat na tayo, lahat na sakay. Kayang-kaya na yun.
May sarili na sasakyan. Okay.
Yan o, panyupong lang, nawanin o.
May bahay-bahay na dyan, iba-iba. Kabilang yun, wala.
Ano dyan naman, Labrador naman ang ano niyan, katapatan.
Ha?
Labrador.
Newfoundland Labrador. Diyan sila?
Ang Newfoundland tapat natin, pero yung ano, may, may isa pa rin daan niya. Barko din, Labrador.
Baka ikaw ang babarko, languyin mo lang. Ah, oo nga.
Wait a minute. Who are you?
Aba.
L C B yan. Trans-Canada Auto Route twenty.
Sabi ng kaibigan. Wala. Kita na yung dalawa dyan.
Radyo niya.
Sabi niya.
Tumatawa yung driver ng...
Tumatawa?
Oh, ito yung kanina. Yung nag-switch ng trailer.
Ay, ito yun, oo.
Mm. So ayun guys, good evening sa lahat. Uh, ngayon ay alas otso na ng gabi dito sa Quebec City. Yan, yan po kapaligiran. So medyo maliwanag pa po. Sa Nova Scotia ay nine na po ng gabi.
Hmm, taas pa rin eh.
Yan. So ang aming ang aming stopover ay mahigit two hours and thirty-five minutes.
Toll gate na yan. Wala.
Hindi ko yung rule eh.
Oh?
Hmm. Sasayaw ko daw.
Magdidisco tayo.
Oh. Ituti kasi.
Oo.
R one Yamaha.
Ibang klase. Ah, oo, nagkakarera yata silang dalawa.
Kamyon, de kamyon.
Daming truck dito.
Yung nga maganda.
Tawag doon?
Mitsubishi Mirage.
Yan, kami po ay nag full tank uli dito sa, hindi namin alam kung anong lugar to. Ayan.
Quebec ulit.
Quebec, basta Quebec, nag full tank kami. So pad pa ilang beses tayo ng full tank, boy?
Dalawa.
Padalawang full tank na to. Kanina sa may Woodstock, New Brunswick.
seventeen po.
So back to the highway na ulit. Meron pa siyang two hours and twenty-five minutes bago mag Kapit na kami mag second stop over.
Matam, matam. Tamang taon na lang.
Wala, walang runabout dito. Yo, yung Petro Canada na yan. Kapit na siguro to.
Ay, mas maganda. Ah, see.
Ang ganda ng police car nila.
No?
Ganda ng police car.
Yon, at nakapark na kami.
Sarado naman.
So dito na kami mag nag second stop over sa Montreal City. thirty minutes break uli. At forty-six minutes from there ay boundary na ng Ontario. So ayan. Kaibigang Awanin. Ano masasabi mo, Awanin? Nasa Montreal ka na.
Ibang klase, wala.
Ibang klase.
Nandito tayo sa ano, malapit na tayo sa Toronto.
Ayan o, <laughs> graduate na. Ayan na si Pastor, guunat-unat na.
See you soon.
Pastor, pahiram ng kumot. Ayan o, si Pastor. Oh, ayan o.
Wow.
Yan ang sunod na ano ah, na piloto.
Cellphone ko.
Night shift. So sige guys, maya maya na lang. Cheese.
Boy na. Bonjour!
Bonjour guys.
Bonjour mga guys! Yeah, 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 yeah!
Bonjour na nyamutan!
Dito na kami sa ano, Montreal.
Bonjour na nyamutan!
Guys, kakain na kami.